Hi guys, ayan, ganda dito. Doon si TI. Doon siya nagtatrabaho. Yun oh, yung ano, pero hindi niyo masyado makita yun. Doon ako kanina, yung malalaking ano puno. Nakita ko to dito. Kasi area pa to ng tinatrabahuan namin dito. May waiting shed sila dito. Yan oh. Ganda ng paligid oh. Sa taas tayo. May mga bahay dun oh. Yun oh, nakikita nyo. Yun, i-zoom natin ah. Yun, yan. Yan, yung makikita nyo. Yun, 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 yun. Balik natin. Ang ganda. Tsaka ano dito, mahangin. Kita lahat. Lapad pala tong area na to dito. Narinig ko pa yung ano ng ano dito, yung parang ganyan ba? Kailangan siya magrasahan, kailangan tanggalin yung piting nipple. Sira kasi yun siguro, tinamaan ng pagkaano nila. Paglagay ng pintapos, pinalo-palo para pumasok, tinamaan yung piting, kaya nasira ang ulo. Ulo mo ba naman martilyohin o masuhin, hindi ba masira, di ba guys? <laughs> Yeah. Lapad. Ganda sa mata. Kikita mo yung berde lahat. Ayan. Halos lahat nito makikita mo guys, mga ano to. Palm oil trees. Layo ng mga ano yun, yun yung gubat. Yun, yun, yun. Gubat yun. Pero layo dito. Halos yung makikita dito lahat. Yan. Dito. Palma lahat to. Bagong tanim dito. Wala pang ano to. Siguro mga 3 to 5 months pa lang to. Doon sa kabila, bagong ano din. Ewan ko dyan sa kabila anong estate yan. Yung bahay nila is mga kahoy. Ang ganda, no? Ingat guys.